So ayan mga katunay, 10:26. This time check is brought to you by Box Garage dito po sa Makati City. Ayan, shoutout po kay Sir Box.
You know?
Ayan, good morning po.
Shout out sa mga sumusuporta kay Neil J. Sikad Pilipinas. Tulungan natin tong batang to. Malaki ang sakripisyo na binibigay niya para sa Anti-Elderly Abuse Act.
Ayan, salamat po. Thank you po, sir. So ayan mga katunay, isasako na natin yung ating mga tarpaulin. Ito mahalaga to eh. Ito din po yung dahilan kung bakit tayo nagka-tablet dahil kay Rosmar at Diwata at Markitan at Rendon Labador. Ah, Labrador pala. Kala ko Labador. Sorry. Sorry sir. Baka pagalitan naman ako nito si Rendon. Ito naman po yung dahilan kung bakit tayo nagkatubig at nagkanegosyo sa Diwata. Kung paano tayo kumakain doon sa Diwata. Ito po yung dahilan. Nagbebenta tayo ng tubig. So, ang apat na ito, i-separate natin. Ito din, separate din natin to. Simula tayo, isa. Ito yung mga tarpaulin. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Ito yung mga tarpaulin na nagamit natin sa ating paglilibot sa buong Pilipinas. Ito yung mga tarpaulin na saksi, no, sa ating paglalakbay para suportahan ang Anti-Elderly Abuse Act. Apat. Ito naman itong pang-apat, ito po yung may picture ng mga gobernor. Lima. Sa Apayao. Lima. Ito sa Tarlac. Anim. Sa Tarlac. Ipo-fold natin ito ng maayos. Tatago natin to. Ito naman sa Igorot Stone Kingdom, La Union. Anim, pito. Pito. Ito sa Pangasinan, Lingayen, Pangasinan. Pito. Ito naman sa Baguio City, by the presence of Governor Melchor Diclas. Ayan. Pito. Ah, walo na yun. Siyam. 10. Kauna-unahang barangay na nagbigay ng tarpaulin, Barangay Giddam, Abulog. 10. 11. 11. 30 plus to eh. Ito sa kay Diwata rin to. Galing sa PNA, Philippine News Agency. 12. Ito kay Vertex Lau sa Ilocos Norte. May-ari ng Vertex Cellphone and Accessories. Ito naman, ito yung galing sa mga solid followers natin. Na kompleto yung mga logo. So, tatago natin to lahat. I-keep natin to.
14. Ito sa Aparri. Galing kay Ma'am Lian Dayag. Shout out po. Ang kauna-unahang babae na umakyat sa Himalayan Mountain. Napakalamig doon. Sila yung kauna-unahan na umakyat. Siya yung kauna-unahang babae pala na umakyat sa Himalayan Mountain. So, sa sobrang dami, wala na akong paglagyan. Buti na lang, meron tayong bag. Ito naman, galing din to sa Diwata, Pares. Separate natin yan. Ito naman sa La Union, San Fernando, La Union. Vice Mayor at Governor Rafy Ortiga David collaborating to support my advocacy. So marami po itong mga tarpaulin na ito. Hindi ko man po maipakita sa inyo lahat dito sa video, pero ito po ay umabot ng 35 tarpaulin, no? So ang 35 na tarpaulin na ito, malaking bagay, suporta sa aking advokasya. Kaya sa mga nagmamahal at sumusuporta sa kanilang mga lola at lolo, pagpatuloy niyo po yan. Dahil kung sakaling maging ganap na batas ang Anti-Elderly Abuse Act, huwag po kayong mabahala, no? Kung meron man pong isa o kayong kapamilya na nagpaparanas ng pang-aabuso sa inyong lola, lolo, sa matanda, nakakilala nyo, huwag kayong magdalawang isip na i-report ito sa PNP at sa barangay dahil pag maging ganap na batas ang Anti-Elderly Abuse Act, meron na po tayong barangay help desk. So yan mga katunay, no, standby. Ito po lahat yung mga tarpaulin na nagamit natin. Ayan. Baro Alawag. Oh, Baro Alawag, Ilocos Norte. At syempre sa mga taga Pagudpud, sa mga taga Bangui at sa mga taga Burgos, Trinidad, sir, no?
Trinidad.
Ayun, shoutout po sa mga Trinidad family dyan sa Bangui at saka sa Burgos at ha?
Abaka, Abaka. Abaka, Bangui.
Abaca, Bangui. Ayan, shoutout po sa kanila at sa mga taga Pagudpud doon sa anong barangay yun sa inyo, sir?
Saud.
Sa Saud, ayun, Saud, sa Saud Beach. Shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat po. God bless and tuloy-tuloy ang ating paglalakbay mga katunay. Maraming salamat sa inyong pagmamahal.